ng Bulacan, kinatawan ng Bulacan. Sa Pampanga, totoo po yun. Itong nakaraang bagyo, matapos yung pagbabaha, 16 sa 18 mga barangay sa hometown ng aking tatang, my father, lubog. Pati ang mga bayan ng Pampanga, lubog din. At nakakagalit nga itong naging expose ni Senator Ping Lacson. We laud him for his consistency in with a fine-tooth comb, binubusisi yung ating budget, yung General Appropriations Measure. Mr. President, actually, baka maaring sagutin next week, pag magaling na po si Senator Lacson dito sa aking simpleng katanungan. Sa ganitong katinding trilyong pisong halaga ng pagnanakaw sa gobyerno sa ilalim ng Public Works, ang magiging tanong ko sa Martes sa privilege speech ni Senator Lacson ay, bakit hindi pa nagre-resign yung Secretary ng Public Works? Yun lang po. At naway maisagot sana ng maayos. Kung hindi man ni Senator Lacson, baka dapat yung Secretary of Public Works ang sumagot. Maraming salamat po.
Thank you, Senator Pangilinan.
Mr.
Majority Leader.
President, next to give her manifestation is the distinguished lady from Antique, Senator Loren Legarda. I move that she be recognized, Mr. President.
The gentle lady from Antique is recognized, Senator Legarda.
Thank you, Mr. President. I rise today in support of the privileged speech of our esteemed colleague, Senator Ping Lacson, and I echo his outrage at the corruption that continues to stain our flood control programs and many other public projects. Billions and possibly trillions of pesos are lost, substandard works are delivered, and yet year after year the floods still come, washing away homes, dreams, and lives. That is why we support this long-term approaches, and there is a proposed Tapat na Paglilingkod pending measure, which does not only punish wrongdoing, but seeks to prevent it by embedding strategies that promote integrity in planning, budgeting, and service delivery, by protecting whistleblowers, by making agencies map their own corruption risks, and by teaching integrity as early as our schools. This is a long manifestation, Mr. President. May I request that the whole manifestation of 6 pages be inserted into the record. I would like to commend our Esteemed colleague, despite his being under the weather. And yes, we must investigate, we must prosecute, but alongside we must also nurture a culture of tapat na paglilingkod so that the next generation will not even think twice about choosing honesty. We congratulate Senator Ping Lacson. Thank you, Mr. President.
Thank you, Senator Legarda. Majority Leader.
Mr. President, next to give his manifestation is the gentleman from Bukidnon, our former Senate President, Migz Zubiri. I move that he be recognized, Mr.
The gentleman from Bukidnon is recognized, Senator Zubiri.
President.
Thank you very much, Mr. President. Thank you to the Majority Leader. <clears throat> Mr. President, nakakalula talaga yung speech ng ating kasamahan na si Senator Lacson. I'd like to congratulate him for his very thorough investigation of the case. Biro mo, may isang bayan, Mr. President, na nakatanggap ng 3.2 billion worth of projects, particularly flood control in Oriental Mindoro. Kinumpute ko po yan, Mr. President, at 3 million lang per classroom. That is 1,066 classrooms. Baka yung backlog ng buong Mindoro na fund na po sa DepEd kung ibibigay po natin itong pondo para sa classroom building program at wala na pong backlog ang Mindoro, Oriental Mindoro. Kung dyan na lang po natin nailagay kaysa sa mga flood control projects na nakikita naman po natin substandard, nagko-collapse at mukhang money-making racket lamang po, Mr. President. Mr. President, I laud our distinguished colleague, Senator Lacson, for this speech, but I'm hoping that he can give a part two. Kasi po, kulang pa po yun. For example, kung saan pong home region ng aking nanay sa Bicol, marami din pong ghost project sa Bicol, maraming palpak na project sa Bicol, lalo na sa home province of my mother in Albay. I was there last year distributing rice to my kababayans in Libon, where my mom is from, and we also delivered to the provincial capital. At that time, yung tanong po ng mga reporters sa akin, anong maitutulong nyo sa mga problema naming baha dito sa Bicol? At alam ko na po nung panahon pa na yun na napakalaki na ang natatanggap nila pero wala pa rin nangyayari. So sana may part 2 po niyan at mailabas din po natin yung mga kapalpakan nito mga contractors also in the Bicol region and other parts of the Philippines where we can see these discrepancies, Mr. President. So once again, maraming salamat kay Senator Lacson, but we're still hoping that the Blue Ribbon Committee can go down even further in naming the proponents of these projects. Kailangan natin malaman Yung mahirap po kasi, hindi ko po alam sa House kung mailalabas ba nila yung proponents. Dito sa Senado, ilabas natin ang proponents ng mga projects na to. Pati doon sa House, sana mailabas din nila. And I laud Congressman Toby Tiangco for trying to come out with that list of proponents in the House. I congratulate him as well and I wish him luck. Maraming salamat, Mr. President.
Thank you, Senator Zubiri. Majority Leader.
Yes, Mr. President, I would just like to join the statements made by our former Senate President, Senator Migz Zubiri. Mr. President, ilalagay ko uli sa talaan ng bulwagang ito. Noong 2023, 1.079 billion pesos a day ang budget ng DPWH alone. 2024, 1.342 billion pesos a day ang budget ng DPWH alone. Ngayong taon po na ito, 2025, 1.37 billion a day ang budget ng DPWH. Ngayon po, dun sa National Expenditure Program na pinipresenta sa atin ngayon ng 2026, 1.08 billion pesos a day ang budget ng, again, Mr. President, DPWH alone. Mr. President, bago ko po isuspend ang konsiderasyon ng privilege speech ni Senator Ping Lacson, muli pinapasalamatan po natin siya at yung pong binabanggit niya na pare-parehong amount na sa ibang probinsya, ganun din po yung nakita namin doon sa probinsya ng Bulacan for this year. And maikling ikwento ko lang, Mr. President, alam nyo yung pinakikita doon sa Hagonoy, yun po yung taon-taon na pinupuntahan natin halos every time na merong bagyo at nakikita po natin doon, Ginoong Pangulo, yung mga kababayan ko po doon sa Hagonoy at Senate President Pro Tem, I'm sure you're very much aware of Hagonoy dahil marami po kayong kaibigan doon. Tinatali po nila, Mr. President, yung kanilang sasakyan. Fortuner man yan o pick-up, itatali po nila, Mr. President, doon po sa poste. At matutulog sila, yung sasakyan po nila, umaalon-alon, Mr. President. Gigising po sila ng umaga, at ito natural na buhay ng mga kababayan ko doon. Gigising po sila ng umaga, lulusong sa baha, magkakape, pagkatapos ho magkape, maliligo, tapos pupunta ho ng Maynila para magtrabaho, alas 3, alas 4 ng umaga, babalik ho galing sa trabaho, ganun na naman, Mr. President. Tapos mababalitaan po nila itong mga nangyayaring guni-guni projects at mga palpak na proyekto. Mr. President, I think nasa atin po na may magagawa po tayo bilang Senado ng Republika ng Pilipinas. I pray, Mr. President, Huwag nating biguin yung ating mga kababayan dahil sa totoo lang, Mr. President, 3 years ago, binanggit ko na po dito sa bulwagan na ito na yung mga kababayan po namin, wala nang inaasahan eh. In fact, kahit pagkausapin nyo po, sasabihin sa inyo, wala na. Hindi nyo naman magagawa yan. So sana po malaking challenge po sa atin, lalo na dito sa Senado, itong problemang ito. Mr. President, may pahabol po ang ating mga kasamahan. May we recognize Senator Bong Go and then afterwards Senator Robinhood Padilla, who wanted to make a manifestation as well, Mr. President. Please.
Senator Bong Go is recognized.
Thank you, Mr. President. I join Senator Ping Lacson in condemning the irregularities in the allocation and implementation of flood control projects. Mr. President, as manifested yesterday in the Blue Ribbon hearing, hindi po katanggap-tanggap na habang tumataas ang budget para sa flood control, pataas rin ng pataas ang pagbaha. Sabi ko nga kahapon, bakit hindi nyo lang po ilaan ang budget para sa health katulad sa pag-upgrade ng mga hospital ng PGH na madalas rin pong binabaha? Nakita natin sa video kahapon o sa picture na binabaha. Dapat doon na lang po paglaanan ng pondo at sa DPWH na meron po silang 880 billion kumpara po sa health budget. More than one-third lang po ang pondo ng health kumpara sa DPWH. Bakit hindi na lang po ilaan ang pondo para sa ating mga healthcare workers na marami pa pong hindi nababayaran ang health emergency allowances? Ano ba ang mas importante sa inyo? Serbisyo na pinaghirapan, services rendered, o mga proyektong ginagawang gatasan? Natanong ko nga to kanina sa health hearing, sa mga unprogrammed appropriations, baka pwede nyo naman pong unahin na lang pondohan itong mga HEA na obligasyon po ng ating gobyerno. In light of recent events, President Marcos Jr. has launched an investigation on the implementation of flood control projects in the past years. Sa mga inireport ng Pangulo, malinaw na may anomalya dito, malinaw na may systematic na ang modus dito mula sa pag-identify ng mga proyekto hanggang sa pagpondo ng mga ito at pag-implementa ng mga proyekto. Mr. President, sa totoo lang po, noon pa lang, 2023, August 9, hiningi na natin sa DPWH ang kanilang accomplishment report, master plan at strategic prioritization sa kanilang mga flood control projects. During the hearing, tinanong ko mismo kay Secretary Bonoan na bakit may mga flood control na pinaglagyan ng proyekto na wala namang tao, wala namang kinokontrol o pinoprotektahang tao, wala namang kinokontrol na baha. Pero doon po nakalagay sa mga liblib na lugar. That was August of 2023.
Mr. President, allow me also to take this opportunity to clarify and answer malicious reports, no? Kasi ako po, wala pa ako sa mundong ito, ay yung aking pamilya may negosyo na po. And the insinuation that I was personally involved and had benefited in some projects, Mr. President, these are old, recycled, and malicious accusations. Noong 2018 pa po ito, nabalik na naman ng 2021 habang papunta po sa eleksyon. Ulitin ko po, for the record, wala po ako sa mundong ito. Meron na po negosyo ang aking pamilya, pero ni minsan po, ni piso, hindi nakinabang ang aking pamilya sa pagiging taong gobyerno ko. In fact, hindi po nakakalapit ang aking mga kamag-anak kahit na nasa Malacanang kami noon, hindi po sila nakakalapit. At isang naging kondisyon ko noon, mayor pa po si former President, former Mayor Duterte, na kung lalapit po ang aking kamag-anak, ay ako po ang magre-resign sa kanya. I observed delikadesa at yun lang po ang puhunan ko sa mundong ito, ang aking pangalan. At alam niyo naman po, uso po yung name dropping, yung ibang mga kamag-anak natin, yun pa ang nagpapa-VIP, yun pa ang nagpapa-importante. At sa tinatagal-tagal ko na pong paninilbihan sa gobyerno, isa lang po ang maipagmamalaki ko. I observe delikadesa, yan po ang ginagawa namin noon pa hanggang ngayon. I am a senator, a legislator, wala po akong kinalaman sa implementasyon ng kahit na anong proyekto, lalong-lalo na po sa pag-identify at na makikinabang po ang aking pamilya. At ngayon, I also co-authored Senate Bill number 783. Ang panukalang ito ay layong ipagbawal na pumasok sa anumang kontrata ng gobyerno mula sa national level hanggang sa LGU level. Ang mga kamag-anak ng government officials hanggang sa fourth civil degree of consanguinity and affinity ay dapat po ay bawal po. Mr. President, sa laki po ng pondong pinag-uusapan dito, hindi po sapat ang audit o reporting sa mga ginagawang flood control projects. Hindi sapat ang eksplanasyon mula sa mga kontraktor o DPWH. Dapat po'y merong managot dito at dapat po'y maging accountable po sila. Dapat ba'y managot po sa perwisyong patuloy na dulot ng pagbaha na dapat sana noon pa nasolusyonan. Maraming salamat po, Mr. President.
Thank you, Senator Bong Go. Majority Leader.
Yes, Mr. President. Mr. President, may I move that we suspend consideration of the privileged speech of Senator Ping Lacson. So move, Mr.
Is there any objection?
President.
There being none, the motion is approved.
Mr. President, at this juncture, I move that we proceed with the additional reference of business.
Mr. Secretary, please read the additional reference business.
Additional reference of business bills on first.